Guys, ang iba vlog natin ngayon ay ang mga kusiklaseng halaman, no? So, ito guys, tingnan nyo guys. Ayan yeah, guys. yeah mga halaman na to guys. Ayan, alam nyo ba kung anong pangalan nito guys? Ito, kusiklaseng halaman, yan. Yeah. guys sobrang ganda nito guys oh. different types of ano uh, oh guys halaman guys so, oh. so yung mag decorate sa bahay nyo yeah. so, different types of flowers guys yeah. pero di tayo dito sa dekor ayan yeah. sobrang ganda oh. Wow. guys oh. Ah, ketawa tuh guys, hai, so, gandang cute hai, cute cute hai, cute. hai, guys hai, so, ganda No.